At samantala, itinaas na rin ang red alert status sa Camarines Sur dahil sa banta ng Bagyong Ruby sa Bicol Region. Mula sa Naga, Camarines Sur, ito naman ang balita ni Allan Manansala. Live. Yes, Allan!
Lakay, marhay na banggi, marhay na banggi sa satuyang mga kasambahay na padagos na nakaantabay sa oras na ini. Nagdeklara na ng red alert status ang lokal na pamahalaan ng Camarines Sur dahil sa posibilidad ng pananalasa ng Bagyong Ruby sa buong Bicol Region. Alas 2 ng hapon nang magpatawag ng pagpupulong ang lokal na pamahalaan ng probinsya ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor Miguel Villafuerte kasama ang ilang opisyal ng iba't ibang ahensya bilang paghahanda. Kabilang sa mga dumalo sa nasabing meeting ay ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, PNP Camarines Sur, Philippine Army, Red Cross, Provincial Health Office, Bureau of Fire Protection at ang Philippine Coast Guard. Sa red alert status ay magsasagawa na ng preemptive evacuation sa mga residenteng nakatira sa 1 kilometer along the coastal area. Ayon sa PAGASA, malaki ang posibilidad na magkaroon ng storm surge dahil nataon din na high tide sa araw ng pagdating ng bagyo. Kaya naman kinakailangang lawakan ang area kung saan ipapatupad ang preemptive evacuation. Pinabubuksan na rin ang 11 satellite hospital sa probinsya bilang paghahanda para sa mga residenteng mangangailangan ng atensyong medikal. Habang ang no sailing policy naman ang iniatas sa mga maliliit na bangka. Yan muna ang pinakahuling balita. Live pa rin yan, Lakay, dito sa Naga City sa Camarines Sur. Balik sa inyo dyan sa studio. Lakay, marhay na banggi.
Maraming salamat, Allan Manansala, nag-ulat ng live mula sa Camarines Sur.